Okay, mayong buntag sa inyong tanan. So, welcome back sa ating channel. So, Chris Vlog ni Cristobal, okay? So, dinhi ta sa atong paswerte na sad. So, bago ta magsugod ay kalimot sa pag-like, subscribe para updated ka sa mga paswerte nato dinhi, okay? So, naa tay maintain. Today is June 7. So, naa tay maintain. Atay maintain na maintain. Ato lang ni siyang i-maintain kay 3 combi man ni siya. 3 combination. 3 combi, okay? So maintain lang nato ni siya basi makasulod ta ni. So kani siya nga maintain, dapat ako ra ni siyang gi-advance, advance prediction ra nako ni siya. Advance prediction. Advance prediction ra nako ni siya kay dapat unta ni siya sa June 23 pa ni nako siya taman, June 23. Basin sa June 23, dili pa mag June 23, baka busagak na ta, kakuha na ta kay pang June 23 man ako ni siya, gi-advance na nako siya hatag sa inyo para maestadihan po ninyo. So tulo ni siya ka combination kasi makakuha ta ani. So makakuha tag duha ani o isa. Basin mo advance og gawas ba, basin mo advance og gawas. So maka kuha pud ta. So naa ko'y advance nga kuan, unang combination nako is ano, naa ko'y tulo man ni siya ka combination. Ito siya yung isulod sa box para kuan gid siya, nasa kuan ba, mga technique ba, mga technique. Okay, so testingan nato ni siya si 693. 693. So mura gyapon na tong style. Tong style gyapon target rumble gyapon ta. Kung ganahan ka mo target, targeta. Ganahan ka mo rumble, rambula. Okay. So inana ra gyapon atong style. So ikaduhang combination nato dinhi ta sa kuan, itom na sad atong gamiton pag sulat sa number, blue na sad ta sa box. Okay, ikaduhang combination nato, magsugod ta sa 5. 5 atong ikaduhang combination, 5. 5 5 siya. Delikado ba gini siya? 5. So, basin mo sulod gini siya 6 din ta dinhi, 6 6.
So ayaw mo kalimot pag-like sa atong video, mga tol. I-like lang ninyo atong video para updated pud ta sa mga password ni. Subscribe na lang po din kung wala pa mo naka-subscribe para updated mo sa mga password na to dinhi sa atong channel. So vlog ni Cristobal naa ta dinhi, okay. So swertres ta, swertres gid atong more on swertres ta dinhi. More on swertres ni atong channel. Naa pud tay mga personal vlog but mga sideline sideline ra na. So atong topic gid ni swertres. So atong ikaduhang combination natay 596. 596, okay. So dinhi na sad ta sa atong ikatulong combination. Katulong combination nato. Okay. Hinay na mo agi akong kuano. Ko mga Okay, katulong combination nato. Dinhi ta sa atong kani siya ang pinaka the best 3 atong tumoy 3 ato siyang butangan og 3. So sa June 7 alam mo kumpiyansa sa kuan ah. Alam mo kumpiyansa sa kuan kaning kuan kaning nga combination, no. 246 og 912. Ay mo kumpiyansa na sa June 7. So size pud ta dinhi. Size mo ni siya atong kuan ha, mo ni siya atong pamintin ha, mo ni siya atong pamintin. Kaniya. Kaning nasa box mo na siya atong pamintin, i-reso na to para di mo maglibog. Mo na atong pamintin. Tama ni siya sa June 23 man ni. Ako lang siyang gi-advance og hatag, dapat dito na ako na siya ihatag sa dul-dul lagi ang June 23. Ako lang siyang gi-advance og hatag kay basin mo advance siya og gawas ba. So dili na to kumpiyansahan. So 663 ta. 693, 596 ug 663. So testingi lang ninyo na ang mga kombinasyon. So basi makalusot ta na, makakuha gid tag isa or duha ana, okay na kayo na. Basi magsunod-sunod ni ba, mogawas ang isa, salangan sa pila ka adlaw gawas na sad ang isa, salangan na sad pila ka adlaw gawas na sad ang isa, basi maka kuha tag duha ka kombinasyon ana, labi na gikan ni si 663 or 596 kana mga hot kayo na siya, kaya lang ninyo kumpiyansahin na. Okay, so dinhi na lang ko kutob. So mura to, ay lang ito nyo kumpiyansahin ito akong gihatag karong adlaw. 462 ug 1 219 kung ganahan mo ana. So okay, dinhi lang ko kutob. Salamat sa inyong pagtanaw. Bye-bye.